Oh, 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 oh Spirito, oh, oh, magsalita na ka. Dayo, lumate si mama ko. O bakit dayo, lumate si mama mo? Pag magbusit ko, kayo mo kumila ang pera. Ala, yung pera iya. Una, gawan ko? Oh, kawa Magmartes na ka mo. Oh, kakatak Magmartes siya. Pagalayang pera. Magbusit siya ka ni oh, Yako pala ito. Oh, oh. Mama, kupa na yung Loko yun na eh yung kamar, si mama ako, pati daw yun eh mata ko, pero... Pero, tanggalin nyo daw na martes si nanay niya, tsaka makatak yung nanay niya daw. Pag wala daw, pero... Kakatak na daw, kakatak si mama niya. Ako pala yun. Oh, spirito, spirito. O, oh, martes ka ka, no? Martes ka, daw. O, oh, tanggalin mo na ka martes niya, ang nanay niya. Anong masasabi mo? Matatanggal na bukas. <laughs> anong masasabi mo? O, oh, espirito. Oh, oh, oh. oh, anong gusto mo sabihin kay mama mo? Ma tanggal kanang kakhatakmu oh, tanggal lubang per mamamokak Dempa melihatamu